Naniniwala ako na ang most important na prayer ng isang tao is hindi yung, "Lord, bigyan mo ako nito." Or, "Lord, gusto ko ng ganyan." Ang pinaka-important na prayer ng tao is, "Lord, ano yung will mo sa buhay ko? Saan mo ko gusto?" Kasi maraming pintuan eh, Ton. Maraming pintuan na nagbubukas sa isang, sa buhay ng isang tao. Pero alin ba dyan yung galing sa kanya? And paano mo malalaman?
Paano?
Ang prayer is, kung hindi galing sa'yo, Lord, isara mo.
Tama.
Isara mo. Alam mo ba kung ilan na, in my thirty-five years in showbiz, alam mo ba kung ilan na yung mga project na andyan na, iyon na, biglang nawawala?
Yeah. Yes.
Alam mo yun?
Yes, yes, yes.
Bakit? Hindi yun sa'yo eh. Kaya kailangan align ka sa kanya lagi. Kailangan sabihin everyday ang prayer mo, "Lord, ah, your will be done."